Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Mary Ann. May asawa at naninirahan dito sa Bacolod. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang nangyari sa aking panganay na anak. Aaminin ko po, sir, nahirap po akong isalaysay itong muli. Hindi ko po maiwasan ang muling mapaiyak habang isinusulat ko ang kwentong ito sa inyo. Sariwang-sariwa pa sa aking alaala ang sakit na nangyari sa anak kong si Tristan. Nangyari ito noong bago mag-pandemic. 15 anyos pa lang noon ang anak kong si Tristan. Bilang isang ina, ay mahal na mahal ko nang higit pa sa pagmamahal na kayang ibigay ninuman. Kahit na minsan ay hindi niya sinusunod ang mga inuutos ko, ay masasabi ko pa rin na mabait siyang bata at hindi suwail. Isang araw ng Biyernes ay nagmamadali na umalis ang aking anak dahil malilate na raw siya sa klase. Hindi na niya naubos noon ang inihanda kong agahan sa kanya. Sige po, Nay, aalis na po ako. Ingat po kayo rito. Sabi niya na nakangiti pang nakatingin sa akin. Hindi ko mawari kung bakit, pero bigla akong kinabahan. At yung mga ngiti niya, hindi ko maipaliwanag, pero parang gusto kong maiyak ng mga oras na iyon. Sige anak, mag-iingat ka rin. Pahabol kong saad sa kanya habang pasakay na siya ng kanyang bisikleta. Hindi ko lubos akalain na ang araw na iyon ay ang huling araw na makikita kong buhay ang aking anak. Mag-aalas 6 na noon ng hapon, ngunit wala pa si Tristan. Hinahanap na rin siya ng kanyang mga kapatid dahil magpapatulong raw ang mga ito sa assignment nila. Aminado naman akong matalino ang anak ko.
Nag-aalala na ako. Sumapit ang gabi pero wala pa rin siya. Hindi ako mapakali sa paghihintay. Gusto ko siyang hanapin, subalit wala akong mapag-iiwanan sa maliliit ko pang mga anak dahil stay in sa trabaho noon ang aking asawa. Panay na lang ang panalangin ko na sana ay may practice lang ito sa bahay ng kung sino sa kanyang mga kaklase at uuwi na rin. Ganoon naman kasi sa kanilang eskwelahan kahit noong hindi pa high school si Tristan. Ang mga estudyante ay madalas gabihin sa mga pag-practice ng sayaw at kung ano-ano pang aktibidad sa eskwelahan. Hanggang makatulugan ko na ang paghihintay. Subalit, kinabahan ako nang magising ako na wala pa rin si Tristan. Pagkatapos papakain ang maliliit ko pang anak, ay binilinan ko ang mga ito na huwag aalis ng bahay dahil hahanapin ko ang kuya nila. Balak kong pumunta sa mga kaklase nitong medyo malapit sa eskwelahan dahil baka doon ito nakitulog. May kalayuan kasi sa bahay namin ang kanilang eskwelahan, kaya nga ibinili ko ito ng bisikleta. Hindi pa man ako nakakalayo sa bahay ay nakasalubong ko ang mga barkada niyang tila papunta sa amin. Hindi ko alam ngunit ganoon na lang ang kaba ko. Kinalma ko ang sarili ko at lumapit sa kanila. Alam niyo ba kung saan nakitulog si Tristan? Hindi kasi siya umuwi kagabi eh. Ani ko sa mga ito. Pero hindi sila makasagot. Napansin ko rin na parang may nais silang sabihin pero walang magtangkang nagsalita sa kanila. Ano? Alam niyo ba kung saan na siya? Muli kong tanong. Yun po sana ang sadya namin sa inyo. Ani ng isa na waring nagdadalawang isip. Bigla ang sikdo ng takot sa dibdib ko sa tinura ng kaibigan ng anak ko. Kung ano-ano ang mga pumapasok sa utak ko noon. Huwag po sana kayong mabibigla pero si Tristan po kasi eh. Muling wika nito na hindi maituloy-tuloy. Ano? Anong si Tristan kasi? Kayo ba ang kasama niya kahapon? May alam ba kayo kung nasaan siya? May halong pagkairita ko ng tanong. Tumaas na rin ang aking boses dahil sa magkahalong takot sa maaaring hindi magandang balitang maririnig ko at sa inis na hindi pa nito sasabihin kung ano ang dapat kong malaman.
Kami nga po ang kasama niya pagkagaling sa eskwelahan. Umpisa nito sa pagsasalaysay habang inakay na ako ng isa pa pabalik sa aming bahay. Ayon sa kanila, pagkatapos daw ng klase nila ay nagkayayaan silang maligo sa ilog sa karatig naming baryo. Dinig ko na ang ilog na ito na bihirang puntahan ng mga tao dahil sa usap-usapang may engkanto umano rito. Ngunit hindi ko pa ito nararating sa buong buhay ko. Ayon pa sa mga ito, hindi na raw sila nakapagpaalam sa aming mga magulang nila dahil baka raw hindi kami pumayag. Isa pa, hindi naman umano nila balak magtagal dahil hapon na nga. Noong una ay wala na raw naging problema. Masaya silang naliligo at panay ang sisid umano ni Tristan. Nagpapaligsahan pa sila kung sino ang makatatagal sa pagsisid sa ilalim ng tubig. Ngunit nag-alala sila ng makaraan ang ilang minuto ay hindi na umano ito muling lumitaw. Mahusay lumangoy ang anak ko kaya hindi nila maintindihan kung bakit hindi na ito umahon pa sa tubig. Ilang minuto pa ang hinintay nila pero hindi na raw talaga ito umahon. Kaya lumusong na rin raw sila upang hanapin ang anak ko. Ngunit walang Tristan silang nakita roon. Abangan pa po ang kasunod ng kwentong ito. At maraming maraming salamat po sa pakikinig at sa patuloy na suporta. Mega mega loud shout out everyone and God bless. Hanggang sa muli.